So kaya ko naisipan ang video na to tungkol sa mga paunang lunas or first aid para kay baby dahil ako ay tumatao din sa emergency room at nabibigla ako na may mga magulang pa pala, lalo na yung mga first time mom, na hindi maalam sa first aid. Katulad na lang yung mga kaso na nilagnat, nadapa, nauntog si baby, nagka-rashes, napaso, nakainom ng foreign body, or yung mga uh, sinisipon or ubo. So, ituturo ko sa inyo kung ano ba yung dapat gawin pag nagkaroon na ng ganitong kaso or symptom si baby. Ito ay para maiwasan ninyo yung mga unnecessary panic at dali-dali niyo silang dinadala sa emergency room without giving any first aid. Dok, bakit? Ano ba ang masama kung dadalhin na namin sila agad sa emergency room? Ang reason dito ay dahil sa essence of time. So, oras po. Dahil maniwala kami, magagawa pa po kayo sa bahay bago nyo dalhin sa emergency room si baby. Para maiwasan ninyo yung mas malala na pwede mangyari kapag hindi nyo po ito ginawa. So, elaborate natin yan. Basta tumutok po kayo at tapusin nyo po lahat ng sasabihin kong first aid. Uunahin ko ang lagnat. So, sa lagnat, mauna po tayo sa mga newborn. Ito yung mga twenty-eight days old and below. Kapag uminit na si baby, agad-agad check temperature using a thermometer. Ipit yan sa kilikili at pag thirty-seven point six and above po yan, yes, mainit nga si baby, lagnat po yan. Pero tingnan mo muna yung environment. Baka naman pala sobrang init ng panahon. Tapos sobrang balot ni baby. Tapos hindi niyo pa pala siya pinapaliguan. So, ano yung first aid na gagawin? Paliguan nyo. Opo, pwedeng paliguan kahit mainit si baby, lalo na kapag mainit. Kapag hindi na mainit yan, then naipon lang yung init sa loob dahil hindi pala naliligo si baby or dahil sobrang init lang ng panahon. But, kapag mataas talaga yung temperature ni baby at talagang umaabot siya ng thirty-seven point seven, point eight, lalo na kung thirty-nine yan, at umabot ng twenty-four oras nilalagnat pa din, kailangan nyo nang dalhin si baby dahil hindi po tayo pwedeng magparacetamol sa newborn. Pwede nyo siyang punas-punasan habang naghihintay kayo ng service or naghihintay kayo ng maghahatid kay baby sa emergency room or sa clinic. And then, pagdating po doon, sabihin nyo na po agad yung history ni baby. Para naman sa mga toddler, sa mga infant, kahit sa ating mga matatanda, wala nang ibang first aid para sa lagnat kung hindi ang antipyretics. Ito po yung mga paracetamol natin, pwede ang ibuprofen, pwede din yung Tylenol. Sa Amerika, Tylenol sila. Pero dito sa Philippines, paracetamol. So, paano natin ibibigay? Pwede nyo pong sundin yung nasa box. So, pangalawa, Ah, pag nabigyan nyo na po sila ng paracetamol, huwag lang iasa sa paracetamol para mas mabilis bumaba ang lagnat. Punas-punasan nyo po yan ng malamig na pampunas, tuwalya, maganda may yelo para mas mabilis, and pwede rin po kayo magpaligo. Pwedeng-pwede po magpaligo para lumabas po yung heat na nasa katawan ni baby. Next na gagawin, syempre, every four hours, chine-check niyo po yung temp ni baby para nakikita niyo kung bumababa or yung, o kung humahaba yung interval ng lagnat. Kailangan mo siya papatignan sa E R or sa clinic. Kapag po after twenty-four hours may lagnat pa din, then pwede na po kayong magpa-laboratory or pwede na kayong magpa-check up kung ano yung kinakos ng lagnat. Tandaan po ninyo na ang goal sa lagnat ay hindi po umabot ng forty. Bakit? Dahil posible po mangumbulsyon si baby, lalo na kung meron kayong lahing nangungumbulsyon dahil sa mataas na lagnat. Pangalawa, ang goal po dito is to prevent dehydration. Nakaka-dehydrate po kasi yung lagnat sa bata. Kaya mapapansin mo, yung ihi nila is kumukonti and tumatamlay sila kasi nga dehydrated na pala siya. So isa pong gamot sa lagnat ay water therapy, lalo na kung viral infection yan. Pangalawa is yung pagsusuka. Ano ba ang first aid kapag nagsuka si baby? Ang newborn, well, kapag more than three times na siya nagsuka in twenty-four hours, well, alarming po yon, dalhin niyo na po siya sa kanyang doktor. Pero kapag infant nagsuka dahil lang sa dede or post-tussive vomiting yung nagsusuka after umubo, ang pwede niyo pong gawin is N P O or nothing per orem. Wala po kayong papainumin, wala kayong papaka-, ipapakain at hindi po siya dapat iinom ng kung ano-anong liquid, gatas man yan, tubig or juice. Kasi kailangan magpahinga ng sikmura ni baby. After one to two hours, then pwede nyo na siyang itry na painumin, pakainin, and then i-check nyo kung isusuka niya ulit. Kasi kung nag kung pinagpapahinga nyo na yung kanyang sikmura at nagsuka pa siya, then pwede na kayong pumunta ng emergency room. Wala muna kayong papainumin na anti-vomiting, okay? So, dapat mag-rest muna yung kanyang sikmura. Para naman sa untog, sa dapa, nahulog, basta trauma, anything na may break yung skin, ang pinakaunang kailangan gawin ay kumuha po ng yelo. Alam nyo ba, kaka-practice ko ng ganito sa bahay ay yung mga anak ko na yung kumukuha ng yelo kapag sila ay nauuntog, nadadapa, nagkakaroon ng bubu, yun. Nagre-request sila agad ng ice. Ano ba ang tulong ng yelo sa trauma or kapag merong untog or dapa? Kasi ang ginagawa niya, ini-stop niya po yung bleeding sa loob. Kapag hindi po kayo agad nagyelo at dinala niyo lang agad yan sa emergency room, may bukol na talaga yan at malala yung kanyang uh, bukol. Kapag naman nahulog yan sa bed, sa duyan, ang una niyong gagawin, again, is yelo. And then, obserbahan niyo po yan within twenty-four hours kung may Kung may vomiting, kung nawalan din ng malay, kung sumasakit ang ulo niya, kung iyak siya ng iyak, kung uh, may bukol pa din. Then, kung nag-worry pa din kayo, pwede niyo naman po siyang dalhin sa emergency room. But, but, huwag niyo pong kakaligtaan yung yelo pa din. Okay? Sa dapa naman, syempre magkakaroon niya ng abrasion or yung gas-gas. Huwag niyo pa rin kakalimutan ang yelo at meron dapat kayong um, first aid kit na pang pahid. So, ako naman ang ginagamit ko is calamine na may zinc kasi may repair, may repair property po kasi ang zinc. So, hindi po yan magpepeklat or hindi po magkakaroon ng infection. Kaya maganda, meron po kayong gano'n. Kahit anong brand, basta meron po kayong pangpahid na pang first aid, mahalaga po yon dahil hindi po natin maiiwasan ang dapa sa bata, lalo na ang toddler. Kapag naman paso, scalding injury, napaso yan sa mainit na tubig, basta napaso siya, alam niyo naman kung ano yung paso. Ang first aid dyan, kung maliit lang yan, iba yung, yung iba, alam, toothpaste, no? Pero may tulong din daw yun. May tulong yun, pwede. Kasi ma malamig yun eh. Pero ang pinakagamot po talaga namin dyan is silver sulfadiazine, which is antibiotic po yun. So, kailangan niyo pa rin magpunta ng clinic or uh, ng emergency room. Dapat, dala niyo pa rin siya sa doctor kasi mini-measure po namin yan or ina-assess po namin yan kung kailangan ba siyang ma-admit or hindi. Nagdedepende po kami kasi sa laki ng area or surface area ng paso at kung saan po yung paso. Usually, kung private area yan, kung uh, more than uh, thirty percent ng katawan niya ay paso, tapos masakit, ina-admit po namin yan dahil iniiwasan po natin na ma-dehydrate po siya dahil sa paso. Nakaka-dehydrate po kasi ang burn injury plus yung possibility na magkaroon siya ng infection. First aid naman sa sakit, any types of pain, toothache, headache, joint pain, lahat, basta't kapag masakit, paracetamol pa din po. Ang alam ng marami, ang paracetamol ay para lang sa lagnat. So, hindi alam ng iba na yun ay pain reliever din. So, kung meron po kayong Biogesic, Calpol, Tempra, Dolan, or Ibuprofen, pwede po kayong magbigay. Ang dosage, ganun pa din. Susundan nyo pa din kung ano yung nasa box. Every six hours po ang interval kapag magpapainom kayo ng paracetamol due to pain. Okay? But, pag nag-persist pa din po ang sakit, then doon na kayo pumunta ng emergency room or ng clinic ng inyong mga doktor. Iba po yung abdominal pain kasi marami pong reason kung bakit may abdominal pain at na-tackle ko na po yan sa ibang vlogs. Ito ang paborito ninyo, first aid para sa sipon. At ito din yung paborito kong topic dahil napakasimple lang naman ng first aid ng sipon.
Diba yung lagi kong sinasabi, spray sa ilong, panglinis sa ilong. Yun po yung first aid dyan para mas shorten natin yung duration ng sipon. Kasi kung hindi nyo po ginawa yan within twenty-four hours or one to three days, wala, matatagal po yung sipon ng bata. Kahit anong cause, kung allergy man yan or viral, kailangan pa din mag-spray. And last, okay, ito yung lagi niyong tanong at sasabihin ko na yung first aid para sa ubo. So, mauna ako ulit sa newborn. Pag inubo po ang newborn, huwag na po kayo maghintay na lumala pa ito. two to three days na ubo, dalhin niyo na po yan sa pediatrician dahil iniiwasan po natin yung neonatal pneumonia. Dahil kapag may neonatal pneumonia si baby, ina-admit po natin agad yan dahil ipapadaan po natin ang gamot sa swero. Okay, malinaw po yon. So, ngayon, inubo po siya ngayong araw. Ano po ang pwedeng gawin? Pwede po kayo mag-observe kung lalala or within twenty-four hours, pero pwede rin po kayo magpausok ng sodium chloride or kung meron kayong salbutamol, kalahati lang ang ibigay nyo, pwede kayong magpausok three times a day. Pero kung may kasamang lagnat yan, matamlay, hingal, sunod-sunod yung ubo, hirap siya sa ubo, hindi siya makatulog, emergency room. Tayo sa infant. Pag inubo po yan, ano yung pwede nyong ibigay kay baby? Sa infant, nagpapausok po ako. Pwede kayo magpausok ng sodium chloride ulit, three times a day, at pausok na gamot, salbutamol. So, pwede nyo pong ibigay kay baby yon. Cetirizine, kung ang palagay nyo ay yung kanyang ubo dahil po yan sa sipon, na nangati lang yung lalamunan or allergy, allergic cough, walang plema, pwede kayong magbigay ng antihistamine or yung cetirizine. Pag umabot po yan ng more than three days at nagbigay na kayo ng first aid ninyo, magpa-check up na po kayo. Hindi naman kailangan emergency room agad kapag hindi naman siya hingal. Kung O P D nyo dadalhin si patient, okay? Pero kung hingal siya, matamlay, nagsusuka, di dumedede, pwede kayong mag-emergency room. Para naman sa mga one-year-old and above. Pero ako two years old ako in my practice. Ang first aid ko sa ubo, kahit anong klaseng ubo, kung ang palagay nyo ay dahil ito sa allergy, pwedeng cetirizine. Pero kung may kasamang plema, nagbibigay po tayo ng mucolytic. Pwedeng ambroxol, pwedeng N-acetylcysteine, pwedeng carbocysteine, basta mucolytic. And then, nagbibigay din ako ng bronchodilator. Ito yung mga salbutamol natin. Pwede rin, um, pwede rin tayong magbigay ng uh, antitussive. Pero mas, uh, ako, sa mga, sa mga toddler, ang binibigay ko talaga ay bronchodilator. Kasi kapag inuubo po yung bata or kahit tayong mga matatanda, nagkakaroon kasi ng bronchoconstriction. So, yung daanan ng hangin, lumiliit. Ang, ang work po ng bronchodilator, It dilates the bronchioles. So, lumalaki po yung daluyan ng hangin. Gumiginhawa yung bata. Nalalabas niya yung plema. Kung may plema doon, doon sa daanan ng hangin, malalabas na yan. So, yun po yung trabaho ng gamot na yon. So, again, after three days, kapag meron pa din, kahit nag-first aid na kayo, hindi dumadalang yung ubo, hindi nag-i-improve at may lagnat pa rin, then go to your clinic, go to your pediatrician, go to a O P D, at huwag sa emergency room kung hindi naman siya hingal. Kailan kayo pupunta ng emergency room? Kapag hingal. So, baka kasi bronchiolitis po yan, baka, uh, croup or L T B or bronchial asthma. Yun po yung pinaka-common, yung bronchial asthma. Kapag bronchial asthma in acute exacerbation, so may nakasumpong yung asthma niya at nagpausok na kayo, then pwede po kayo pumunta ng emergency room. Para naman sa mga infant, so pabalikan ko lang, hindi ako nagbibigay ng mucolytic. So, ganun yung practice ko kasi baka isipin po ninyo, bakit yung ibang pedia nagbibigay ng ganito? In my practice, at base na rin sa aking mga ibang readings, sa aming training, at syempre sa experience ko, kapag kasi nagbibigay ako ng mucolytic, lumalala yung ubo ng bata dahil hindi pa niya kaya yung plema na tunaw na. So, kailangan tulungan lang natin yung infant na ilabas niya yung plema. So, paano? C P T. Narinig niyo na sa akin ito dati, kung kayo po ay uh, taga-subaybay ko, nag, uh, ginagawa po natin ito sa likod ng bata. So, habang nagpapausok kasi yun lang yung gamot niya, yun lang yung first aid niyo habang wala pa siya sa doktor. So, ginagawa ko is, pinapat niyo yung laki, likod ng ni baby. Tinatapik niyo siyang ganito. Nakaganito po yung inyong kamay. Tapik sa likod, tsaka sa harap, habang nagpapausok at after pagpausok. So, ang, ang ginagawa po nun, inaakyat mo yung plema ni baby kapag tinatakip, kapag tinatapik niyo yung likod niya. So, ganun natin siya natutulungan na ilabas yung plema. Kaya yung mga ibang bata, di ba, nagsusuka. So, yun po yung paraan nila para matanggal yung plema dun sa lalamunan, yung pagsusuka. So, yun lang. Sana nakatulong po ang video na ito. At, uh, kung may natutunan po kayo, please do like the video, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!